Ayan, no? Yung mga gamit dito na bagay. So ayan. Ito kakaiba, no? Suso o bagong bagungo na naging bato o or suso. So ayan, kakaiba na gamit. Ayan, sa kabal yan, mainam ito. Sa kabal or sa tawag na kunat. Tapos ito ang tinatawag na pangil ng kidlat na puti. So, tapos ito, isang uri ng uh, linta, ano? Tinatawag na linta. So ayan, kakaiba ng mga gamit to. Ayan. Ayan. Malalakas na mga gamit. Tapos dito, no? So ayan, ito naman yung isang ngipin ng kalabaw. Ayan. Sabi nila, no, sa lakas daw ito, yung ganito. Ngipin ng kalabaw. So ayan. Ayan. Tapos ito yung tinatawag na uh, putsukan o pinagbahayan ng putsukan o lapinig, ano, sa Bisaya. Maganda rin klase. Mga gamit. So ayan, no. Naging bato. Kaya tinawag ito ng mutya, no? Sapagkat siya ay naging bato. So ayan. Kakaiba na gamit. Tapos ito yung ano, no, um, isang sungay ng usa. Uh, pinaniwalaan din ibang mga antingeros na pwedeng gamitin na agimat. Legit siya na sungay ng usa. So, ayan. Tapos ito yung ano, no, sinag araw. Bato na sinag araw. Yan, sapagkat mayroon namang uh, sinag araw na kahoy. Ito, sa, ito bato. Ayan. Na mainam din na gamit yung mga ganitong klase. So ayan, no. Ito yung tinatawag na ano, no, uh, bahay ng uh, honeybee or putsyukan. So yan, kakaiba siya na bato. So yan, kakaiba. Ayun, no. Pinagbahayan ng ano, no, ng honeybee. So ayan, napakainam niya na gamit. So ayan. Tapos ito, no. Ito yung mutya raw ng ano to, paa ng diwindi. Ay, kakaiba na gamit. So ayan, sa mga naniniwala, no, sa bertud ng kalikasan or sapatos ng uh, diwindi. So ayan. Dito maganda, napakagandang klase. So, Talagang ano siya, no? Ah, legit siya na ano,
Parang ano eh, parang ano yan, talumpa eh.
hindi hindi siya ano, hindi siya ginawa lang ng tao talaga, makikita naman ano, talaga ano, sapatos, no?
Parang sapatos. Sapatos na ano yan eh.
Uh, sapatos.
Ah, hindi, pating.
Grabe. So ayan. Tapos mayroon pa rito, no, ayan. Isang uri din ng sapatos, no.
Apat yan ganyan ko eh.
Ayan.
So, meron ba oh?
Ayun, no.
Hinahanap ko yung isa niyan sa bahay.
Mga sapatos, no.
Hanapin ko, kailangan magkakasama yung mga yan.
Ayan. Ayan, sa mga naniniwala, sapatos na engkanto. So ayan. So ayan. Tapos ito yun, no? Meron pa rito isa na gamit. So ayan. Isang uri din na sapatos, no. Natawag na sapatos na engkanto. So ayan. Ito. Sapatos na engkanto to. Ayan, no. Ayan. Hindi katulad nito. Ayan. Sa diwindi to. So ayan. Mga sapatos. Kakaibang gamit. Grabe. So, tapos ito, no. Ito, ayan, carnelian, no.
Tingnan natin, Brad.
Uh, tapos ito, kakaiba na gamit din na bato. So, tinatawag na prosperity stone na to. Ayan. Ayan, kakaibang gamit. So, ayan.
Dito ng plus motor.
So, ayan. Tapos ito, no. Ayan, kakaiba rin to na, ano, no.
Kaluwas ka agad ah.
So, ayan.
Kaluwas ka na agad?
Gamit.
Balik ka na doon sa inyo, sa probinsya.
Ayan. Tapos ito,
Dito.
ayan. Ito tinatawag na tiger eye.
Nasikaso pa ako. Ah, tinawagan ka?
So ayan, mga gamit na ano, no, kakaiba. Ayan.
Lalo pa ako sa'yo doon.